all in one kaya para sa 15 mil 15,000 15 shot <laughs> si boy bunot eh boy bunot eh lagi may bola sa petan eh. si boy bunot ganda ganda kuwa kuha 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 <laughs> Oh, <laughs> putang ina mo pa sa ako ng pawis Ang update. Pare, sabi natin, babawian natin yung intra. Parang... Ewan pala, sir. Parang walang kabangit-bangit ng... Pagbawi, oh, ah. Sige na rin, di hindi ko na videoan yung mga palo mo kanina. Nice shot. <laughs> Bunot bola na naman. <laughs> Di mo sinuhold yung finish mo eh. Hi sir. You know, pre? Unbothered energy. yeah, na natin yung swing ng unbothered king. Yun! <laughs> Sakto sa basura, no? Pre, kakat ko yan. yun. Yun! <laughs> Ayan, ready ka na.